Guys, ipakita ko lang sa inyo ang ginawa kong chicken pastel. So, ayan. Ayan. Sana'y magustuhan nila. Ipapatikim ko sa kanilang aking my own version chicken pastel. So, ayan. Napakayami. Ayan pa guys, oh. Bumili na rin ako kanina ng dahon ng saging, halagang fifteen pesos, para makagawa ako ng chicken pastel. So, ayan. Mayroon pa akong gagawin. So, ayan. Sana ay magustuhan nila ang aking ginawa na chicken pastel. So, ilagay natin yung rice. Ito na siya guys, oh. Then, giluto ko yung chicken kanina. Siyempre, gisa natin yan sa bawang sibuyas. At, uh, lagyan natin ng toyo, Silver Swan, Magic Sarap, at konting suka, dalawang kutsarang suka para matagal hindi masira yung chicken pastel natin. So, ayan. Lagay natin dito sa ibabaw. So, ayan. So, ayan. Babalutin ko na yan, guys. So, ayan, guys. Babalutin ko pa. Ayan. So, ayan na ang ating kalabasan sa ginawa kong chicken pastel. So, ay, sandali lang guys, ah. Kasi hindi ko mabalot eh. Babalutin ko muna. Ayan, lumamig na kasi yung rice. Kaya kailangan higpitan at ganyanin natin sa likod. So, ayan. Yan ang ginawa kong chicken pastel. Ayan po ang dinner namin. Ngayon, patikim ko sa kanila yung ginawa ko. Ayan guys.
Yan lang magawa natin kasi wala nang dahon. Ayan. Meron pang natira, oh. Wala nang dahon. Okay. So, ayan ang aking chicken pastel. My own version. Ayan. Sana ay magustuhan ninyo ang aking ginawang chicken pastel, guys. Ayan. Thank you so much for watching. Kung malaki lang sanang ano, dahon, hindi natin ipa ibabaw, ipakita natin yung chicken. Kaso maliit lang dahon, kaya ganyan lang siya, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!